Guys, welcome to my vlog. Magtinolang isda ako, guys. Lagyan ko pechay, guys. Lagyan ng pechay. Ang isda ko, maliliit lang. Ito, tamban. Ang isasabawan ko, lagyan ko ng pechay. Ito yung aking mga rekado. Yan, ito siya. Tinola to, guys, tinola. Tinolang isda na maliliit. Lagyan ng pechay. Kulo na siya, guys. Ilalagay ko na, guys, ang aking mga rekado. Yan. Sibuyas, bawang, ay, sibuyas, luya, kamatis. Yan siya. Lagyan natin ng pamintang powder. Simpleng tinolang isda lang to, guys. Kulo na ulit. Nalagay ko, guys, ang pechay. Unahin ko yung pechay, guys, kasi maliliit lang yung isda ko. Yan. Unahin ko yung pechay bago ang isda. Lagyan natin yung pechay. Yan. Gulay ko ay pechay. Masarap to ang pechay. Kulo-kulo na siya, guys. Lagay ko na, guys, yung isda. Isda kong maliliit. Ayan, lagay ko na ang isda kong maliliit. Masarap to kasi mataba ang ano, tamban. Ayan. Lublob natin para maluto siya. Ito lagay. Tapon. Lagyan natin ng asin. Yan. Ito, guys, ang seasoning para masarap siya. Seasoning. Yan, lapit na ito maluto, guys. Kunti na lang. Mabilis lang ito maluto, guys, kasi maliliit lang yung isda ko. Yan, ang aking tinolang isda na maliliit.
Guys, kulo na naman siya. Luto na ito, guys. Yung aking tinolang isda. Tikman na natin. Sarap. Ready to eat na to, guys. Kain tayo, guys. Hanggang dito na lang, guys, ang aking niluluto. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo. Ito ang aking luto. Bye-bye.